Ayan, mga kaibigan, mga ka-brothers, labasan na po ang unang pananambahan namin dito po sa Church of God's Miracles. Ayan po yung aming senior pastor. Ayan po. Ayan ang aming church. Ayan pangalan ng Church of God's Miracles. Ayan po yung aming pinakamatandang pastor dito sa CGM, si Pastor Agripino Bagalando. Siya po yung pinakatatay namin. 73 years old ang aming pong pastor. Ayan po, labasan na po tayo. Katatapos lamang po ng aming unang pananambahan. Ayan po, yung ating pong mga ka-brothers ay naglalabasan na. Ayan. So, ayan po. Ayan po, kaway-kaway lang po tayo. Kaway-kaway lang po tayo. Hi po kayo sa vlog natin. Hi po. Hi po kayo sa vlog natin. Ayan, labasan na po. Ayan. Ayan, kaway-kaway lang po kayo sa vlog natin. Opo, ayan po, naka-vlog po tayo. Kaway-kaway lang po. Ayan. Okay. Ayan. Ayan po, at ang volume ng tao ay palabas na po. Ayan. So, hi po kay tatay sa ating vlog po. Naka-vlog po tayo. Ayan po. Ito po yung vlog natin ngayong araw na ito. Tita Edna, hi po kayo sa vlog natin.
Hi.